Narito ang ating report mula sa iba't ibang opinyon ng mga Masbateño, lalo na sa ating mga kababayang hikahos sa buhay. Pero bago natin isalaysay ang mga hinanaing ng ating mga kababayang Masbateño, ay ganito ang totoo nangyayari sa Masbate Province, lalo na sa pamumuno ni Governor Antonio T. Co. Si Masbate Governor Antonio Co ay makailang beses na bumabiyahe ng Manila, Cebu at ibang bansa. Ang ibang biyahe nito ay kaparti naman ng trabaho, pero ang iba ay pagsasayang ng pera tulad ng pagsusugal at paglalaro ng kasino o di kaya sa mga big time derby, di umano ang himala ng mga mamayan, o hindi kaya galing sa 2.8 billion ang ginagamit nito para lang magliwaliw di umano. Ayon sa ating nakuhang report ay merong loan sa DBP Bank ang naturang Kapitolyo sa pamumuno ni Governor Antonio Co na nagkakahalaga ng 2.8 billion nitong nakalipas na taong 2023 ayon yan sa Commission on Audit. Narito ang mga nautang noong 2023, may nagkakahalaga ng 1.9 billion pesos, 500 million pesos at 340 million pesos. Ayon sa COA report ay babayaran ang naturang utang sa bangko ng 15 taon at kung saan kukunin ang pambayad sa mga taong magbubuwis, sa madaling salita. Mula sa tax contribution ng mga Masbateño ang ipangbabayad nito, na babayaran 2034 na hanggang 2037. Ang mga loan na ito sa bangko ng DBP ay noong 2018 at 2021. Pero kung ating lilibutin ang mga upland barangay, tulad ng mga magsasaka, papuntang coastal community tulad ng mangingisda, ang tanong, nakakaramdam ba sila ng sagana o pag-unlad ng ating probinsya? Ayon sa mga sinabi ni Governor Antonio Co na maunlad na ang Masbate Province ayon sa gobernador. Saan banda ang pag-unlad? Tanong ng mga Masbateño, at may mga sumasagot naman ang mga Masbateño na oo, ramdam namin ang pag-unlad, pero hindi sila kundi si Governor Antonio Co ang kanilang tinutukoy na ramdam di umano nila ang tuluyang pagpapayaman nito at nagpakasasa sa pera mula sa kaban ng Kapitolyo mula sa mga masinop na magbubuwis, samantalang maraming mga batang nagugutom, at katuwang ang mga magulang para manguha ng mga covered crop para ipakilo, ang iba naman ay naghahanap ng mga pinag-iwanang bao ng niyog para gawing uling at ibenta sa kabayanan para makabili ng isang kilong bigas, at pagsasaluhan sa hapagkainan ng mga kababayang nating napag-iiwanan ng pamahalaang panlalawigan, samantala ang ating mga kababayang Masbateño na walang-wala ay nagsusumikap para makakain lamang ng isang beses sa isang araw. Yan ang hindi alam ni Governor Antonio Co, samantala siya ay kumakain ng mga masasarap at milyones na catering lalo na noong Rodeo Festival. Para sa mga susunod na ating paghahayag ng mga saloobin ng mga Masbateño, manatiling i-follow ang Balitang Masbate.